Kaya nga, ayun o, napasali pa dyan o.
Mamaya.
Aba, tapon mo na.
Laro nyo.
Saya, kakaunti.
Bili na kayo, marami na ba nabili dito? Bakit ayaw magtagilid dito?
Meron mo si Rodi. Ano ikaw sa blueberry? Yeah. Ikaw.
Yung bang blueberry bigay niya?
Live, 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 live.
Ano in order mo strawberry?
Blueberry.
Ano in order mo strawberry?
Kasi apat na araw, maharapin lang tayo, hindi ko sa akin.
Ikaw, ano?
Strawberry latte na lang.
Nakatayo tuloy live ko, hindi siya tayo. Kaya nag-isa.
Eh, landa.
Pangit.
Sabi lang nun.
Ah, namin.
Oh, ito.
Ito, paano ka, ano? Paano ka, ano? May ano ka, garbage bag ka pa.
Kaya,
Hindi
Ano? G.
Ano, meron ba may chocolate
magandang patayo.
G.
to dyan, mga gayaw?
May garbage bag.
Isa nga lang yun eh. Nawala nga yung garbage day yan.
Shake, shake, kayo.
Bago pa yun eh.
Ice lang, ice hot.
Sige.
Alright.
mga ba yung Erika na yung
Ay, gusto ko yung kape.
Choco crumble.
Kape. Oh, Erika.
Wala akong stand pala.
Ay, papicturean niya na lang. Pa papicturean mo na lang.
Ayun, stand.
Ang kanilang lahat. Nakoy si K J. Uy, saan naman ulo? Bago ka naman naman ako magagalit.
Huwag na tayo po, anong gagawin natin ito? Baka makita ko dyan.
Ano Piattos?
Galit agad.
twenty-five.
Ha? Alin?
Piattos.
Alin Piattos?
Tingin ko.
twenty-five thousand.
Parang pagkalitang hita.
Oh,
Soft drinks, magkano? twenty.
twenty.
Aba, sarap ng buhay ah.
Ay, jay! Nakalive ako.
Ay.
Baka masira ng <laughs>
Malilibre daw ang kuya lahat ng mga pagkain.
Um, Royal. Ice Sprite.
Dahil opening ni na Erika.
Royal, Royal.
Sagot daw ng kuya lahat.
Ginaklawag mo na tayo.
Pero daw ito.
Ay, ulaksan.
Ay, mabibigla nga.
Kaya niya yan.
Kuya, sabi mo na dito. Pati ka na kasi.
Kaya ang pusit nga eh. Ama ko hindi pa walang ulo.
Nag-antay. Ay, mga yan, nag-antay.
Ano pa nila sa...
Pero yan sila naman. Ay, kagabi, nakakain ka.
Kaya nga. Nakakasarili kami.
twenty-four hours. <laughs> Ay, di ba? Di hanggang ano, hanggang ano oras ba? Ano bang bibili?
Una kita, dalawa ko ano, pang-couple.
Right. Right.
Hindi pa kasi kami ang order.
Mineral daw tayo po eh.
Mineral daw.
Ha?
Oo.
May malaki daw kaya?
Wala malaki.
Maliliit.
Ano ba yan? Ay, hindi ko na kung meron pa.
Oh, ano?
Wala na yata. So, ay, isa na lang pala.
Ang dami, isa na lang.
Di ba?
Ay, makita din ka itong ganyan.
Wala na.
Ano na, excited! Naka-order-order na ako eh. Nauna ka pa nga sa doon.
Caramel latte.
Oo.
Ito, Matepo Store.
Ito, Matepo Store.
Alright. <laughs>
Matepo.
Ayan.
Parang caramel na lang ako, caramel.
Pwede ka matulog sa buhangin. Ay, baka balik na rin si J B ha.
Bakit ikaw? Ano, gusto mo? Mainit din.
Hindi ko alam na. Baka alam sa kami.
Ah, meron na. Ay, panghapo kami.
Ba't wala nagko-comment?
Sabi nga,
Paano ba mag... Hindi na ako marunong mag-live.
Jay!
Paggabi na-set ko eh.
Jay?
Comment nga po kayo para ano.
Magkano yun, Tilay?
Jay!
Ay, isa. Isa apple.
Ang kalamansi, meron kayo kaya.
Ah, sili.
Na, marami po nabili dito ngayon. Oh. May tapsihan na rin. Paano ba ito? Yan. Bakit kulay blue? Ay, sixteen viewers. Shout out. Ba't di makapag-comment? Ay, hello po. Ayun, may nag-comment na. Wendy Lino. Sir, shout out po. Thank you, thank you.
Erika, ikaw.
Dito? Ako hindi ako makakain na mais si J J. Sana si J J.
Ay, dalawang strawberry lang.
Wala pa nung mix, wala pa nung M T V.
Daming customer.
Oh, puti nga, kakain muna ako.
Teka, kuha ko isa ha.
Unahin ko muna ng itlog.
Kailangan mag
Unahin ko muna itlog. Is- Isang kanin, mamaya ko na kunin ano. Gutom na ako. Nalulula ako.
<laughs> Hello, shout out. Ayan na, may comment na. Jenaline. Hello po, Ma'am Jenaline. May tapsi ho kami dito. Nadagdag na negosyo ni ano nila.
Ikaw ang hang.
Gusto mo ba mag-taxi?
Huwag naman yun.
Wala pa nung M T V. Kaya pinipili ko eh.
Yan, yan.
Preno nga sa inyo.
Bibili tayo.
Ano?
Ayun kalamas ko na makmak na sili.
Yeah, pwede po po talaga yan. Malamig, eh, mainit ito, baby.
Ah, mag-init pa tayo.
Mag-iinit pa.
Baby po, mainit po.
Hindi pa ikaw sa inyo.
Eh, saksak, saksak mo doon, ano?
<laughs> Ito sa kabila. Kung buti mo saksak ng electric fan.
Nasa sili. No. Sili.
Ay, andun, andun daw si ano.
Ayun.
Sino?
Order Alvin de Masola, hinahanap daw ang mga ano.
Ano ko, ibig ko sabihin? Ano pa ko?
Ito, ma'am, nakain pa eh.
Wala tubig.
Kami nakain pa tayo. Karating. Sinabi ko karating lang natin eh.
Inaan.
Walang tubig ba naman?
Ano tayo, mami? Ano gagawin ko? Blueberry, hati-hati na tayo. Ay, babal ka mga kami.
Bali dalawa.
Pagkakain, doon na tayo dumiretso.
Meron na.
Ang strawberry lang. Apple kay Dulo, si Marciano, dalawang blueberry sa
May naman kasi doon.
Hindi nakain.
Uy, hindi pa naliligo mga ito.
Sabi pinibigyan ng gasol, hinang hina.
Ito pa. Ano ba? Ano yung reklamo ko? Takbo eh, takbo eh, oh.
Mag alas otso na pala.
Hello, shout out. Kuya Marvin, hello. Bakit wala yung inyong... Hindi na talaga marunong mag ano.
Ganito, nag-ano ako eh.
Pro July Mendez, Bird ang kamo. Oh my God. Ayun, mayroon na, lumabas na. Gawa po kasi ng ano, ng, ng ilaw.
Paluto na kaming manok.
Kuya Marvin, shout out. Thank you, thank you.
Ako lang yung inumin siguro. Ako nga, gutom na rin. Kaya napilitan ako.
Oh.
Hello, shout out. Ayan, ayan.
Eh, daughter daw!
Water, saan?
Ano yun?
Ay, mga buto dito nilagay yan.
Ay, ate!
Kainin niyo.
Huwag ka tayo order ng ate. Kakain na rin! Uy!
Oh.
Kakain na pala rin!
Inu inuna ko na itlog muna.
Ang tatay kayo.
Pareho.
Tatay kayo. Parang nga talaga.
Ayan, malinaw na po ba? Kasi malinaw dito sa ano.
Oh. Akala ba, si J J isang hotdog, wala wala na.
Malinaw na po ba?
Oy!
Ang hotdog ni J J.
Kakain na ako.
Hanggang?
Hindi na, lagi akin na, Anchong.
Anong iya?
Hotdog at saka itlog tsaka ano.
Hello.
Sinagang. Eh, yung ang, ano, yung ang
Kinurot na eh.
Chicken and pork.
malabo, ang malasado. Kay J J naman eh.
Sabi sa live ni Rudy, ako, ako hindi pa naliligo.
Ako rin.
Ito para isuot ko kagabi.
Ah, ayun oh, may extra rice na. Nako, itong makakawalo.
Alin?
Kulang pa lang inyong kanin.
Sabi ni Tindang, ang linggit daw ng kanin.
Ayaw ko sa akin.
<laughs> Dapat yung kaldero na natin ang ginamit mo, maganda sa inga.
Siyempre naman! Mahal na kayo ng mga...
Ayun.
Maganda rin. Ay, maganda rin. Maganda rin.
Tsaka ang pagsasaing, takal dapat para hindi malata.
Abay, tinakal ko yan.
Halimbawa, ang sampung takal, siya matakal lang.
Parang kay ulo, di ginamit.
Oo.
Ba?
Magkakabit.
Ganun.
Gawa ng sabaw para hindi malata. Ganyan nga ginawa ko. Hanggang din ang bigas.
Ah!
Hanggang din ang tubig.
Charge to the expert.
Magaling yung magluto. Yes. Papakapuyat din naman kami dito. Di... Ano sabaw na? Wala pa nga kami sabaw bukas, promise, meron. Bukas din ako libre na ate. Pwede maghuli ka naman sa sarili mo.
Ano ba kay Ashley?
Bang iyo. Ano? Ay, di masarap. Hotdog, libre na nga, hindi pa mamahala.
Hindi ko na ito.
Ay, karehas na naman yan eh.
Hello, shout out.
Ano?
Medyo ano lang, busy.
Mag-diet kaya, ganyan.
Jumer, hello. Pogi, Joker, Sniper, Pogi. <laughs> Shout out John Alcantara.
Meron ba yung hinga?
Pagka itlog lang siya kasi yung
No, kasi uh, Zambales, shout out po.
Eh, sana ka!
Idol, marami ba nagiinom diyan siya ako? Abay, pwede.
Tubig.
Tubig.
Ito may nabili eh.
Ilan?
No, gayat mo kasi kasi ng pork.
Magkano po?
Teka lang, gawa ng live yung tayo.
Magkano yung tubig natin?
Magkano ba yun?
quinse.
eighty-five thousand pesos.
Tat tatlo. Naku, tika na, titingnan natin.
Ay, ay, Uuwi siya.
Tingnan mo muna kung meron pa.
Oh. Mamaya tayo uuwi, kakain pa yun dito. Up, up, si J J!
Pupunta pa talaga siya sa eka na ulo.
Ano?
Opo, J J, eksena ka ha.
Hindi pa luto ang manok. Bagay nakakadalwa na siya.
Ayun, meron pa pala.
Malapit na to, wait ka lang.
Oo nga, kung hindi nagtago, ito pwede pa
Ilang piso na ito eh.
Magkano ba ito?
natin kanin, di kulang isang
quinse.
Yung piso sa kulay.
forty-five.
Nangya. Kung sino may-ari ng tindahan siya pa nagtatanong kung magkano?
Hindi ko kasi alam ang ano.
Pati nga, perahan, saan pinapadala? O ay loko-loko. Naibadas ko na yun.
Ayan, yelo oh. Manghingi kayo. Oh, mahingi Ayan.
Sa isda yan.
Sabi mo, ano muna live mo, gagayat lang ako.
Ama.
Kamay.
O, J J, babali ang yan. Di pa ba luto ito?
Dami nabili.
Na po, Yung, ano,
<laughs> Max. Max, sir, malabo. Ay, mahina signal.
ano yung hotdog? Oo, sino daw? Sina, wait lang po. Kahit wala na.
Mahina ba naman ang ano? Ayun, oh.
Wala na, magkano ba kung sino?
Mahina.
eighty-five.
Dami nabili.
Dalawang kanin ninyo. Alin?
Hmm.
Maliit. Alin? Maliit na tubig. Sino? Sino? Ay, makinig ka, Terry ka. eighty-five!
Hindi maano yung camera pagkapatayo. Dapat nakatagilid kasi hindi na ano kanina.
Uy, yung tinatanong ko.
Maganda.
Sino? Dalawang balot na to sino sa limang tao lang pinaglagay na pare.
Tayo na namang ayaw naman magpasama eh.
Or hindi na kami ayoko nga ng ano, magkakamay ako. Meron ka, okay na. Ano ba ang iya?
Wala akong ano eh. Nandoon yung stand ko sa bahay.
Tandaan mo mga yan, ah. Lalo na si Ulo.
Malinaw na po ba ang camera?
Maya, maya.
Ito na, kahit na. Ano? Ano kaya?
Oh, kinakain.
Ito na, ito. Ano yun eh?
Ay, mama, mama.
Kahit maliit siya, sasabihin ko na.
Ay, hotdog na daw kay Athena.
Ano isa pa? Dalawa na ito.
Wow, wait lang. Iilan ko na ito sa mga... Hindi, paglagay mo na din sila kari. Okay na tong manok nila. Ano ba ang inyo yung parang...
Medyo mahina. Siguro mamaya na lang ulit ako mag-live. Malabo yung ating ano. Ay! Shout out! Monetize ka na ba?
Ay, naku, kayo na tabi na.
Mario Rosales Official. Chito Genner. Shout out. Shout out, shout out. Uy! Bakit ganun? Wala, nawala. Hindi ako marunong pagkaganitong patayo na ano. Babay na po, mamaya na lang ako mag, ano, magla-live dahil ulitin ko. Maganda yung pahiga.
Wait lang ah.
Nakatagilid.